Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Creation. At andito po ako ngayon para sa panibagong video. Uh, mapapansin nyo guys, hindi pa masyado tapos yung tiles dahil walang pasok ngayon yung mga gumagawa kasi uh, Pasko, siguro mga aming amats pa.
What? What the
<laughs> So ayun, uh, ngayon ako muna gagawa. Ang gagawin ko kasi ngayon guys, uh, kanina kasi umaga, ginrinder ko na yung mga pinag-weldingan ko, yung mga bukol-bukol, ginrinder ko na. Tapos pinunasan ko rin yung mga ibang na ano, na semento. Tapos niliha ko rin yung mga may kalawang. Tapos kasi iba kasi guys, uh, may galvanized pa kasi yung ano, galvanisado pa yung tubo sa yung tubular. So papahiran natin siya ng suka
Oh my God! Wow!
para matanggal yung galvanized niya. Para pag pinturahan, kumapit na maganda yung pintura, yung primer. So yun, uh, yung muna gagawin ko guys, para pag napunasan ko siya. At kung makapagpintura ako bukas, uh, sasabay ako pintura. I-epoxy primer din natin siya para maganda-ganda. So yun lang muna guys, at salamat sa suporta. Kung bago ka sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-like, subscribe, at click the notification bell para updated ka sa mga video ko. Mapa sod carving, uh, vlogs, rides, D I Y, sa aking mga project-project. Uh, like and subscribe lang guys sa aking YouTube channel. So ayun lang guys, tara, simulan natin at magpahid muna tayo ng suka para bukas makapagpintura tayo. Okay? So kanina guys, niliha ko na rin muna siya bago siya pahiran ng suka para medyo maganda-ganda at malinis yung tubo sa mga tubo.
Ito yung angle bar na ginagamit sa kanto. Ayan. Ito yung exact angle kasi uh, yung uh, sa so, kaya talaga pag pinatake natin siya sa suka, sa bukas bukas, pagka tingnan siya, lilihain ko na siya para kahit paano, totally tanggal yung galvanized niya. Meron nabibili, <clears throat> iiyak pa. Meron nabibili sa hardware na pampahid. Eh, sarado kasi ngayon eh, wala akong mabibili. So, kaya nag-desisyon ako, suka na lang. Total, pwede naman. So guys, mapapansin nyo, ah, ayan. Ayan. Meron siyang masilya. Kasi, ah, medyo nahirapan ako dyan. Kaya ang ginawa ko, medyo may malaki yung uwang kasi, saka ang nipis kasi ng tubular na nabili ko. As in, manipis talaga. So, minasilya ko na lang siya para hindi halata. Pero matibay naman siya, kumapit naman siya. So, yan, nakamasilya siya para hindi matalim. Yan, minasilya ko yan guys. Para iwas sugat. So, yan.
Mahaba kasi ito hanggang sa dulo. Lalagyan natin ng mantika, ng mantika. Suka, papayaran natin. Pero pansin nyo guys, dito banda, yung tubular dito, medyo tanggal na yung galvanized niya. Kasi ito yung nabilad nung tatlong araw siguro, nabilad. Bago ko siya nagawa, nagamit. So, nung nabilad siya, siyempre sobrang init, tas ulan, natanggal na yung galvanized niya. Konting pahit na lang to. Yan. Okay. Tara. Ah, pansin nyo guys. Dito na ito. Ito na yung galvanized. Kaya yung ano, galvanized na. Kaya o kaya iba, kasi ang ginagawa naman ng iba, pinapatagal muna. Pinapatagal nila yung tubo. O kaya yung pipe na matanggal muna yung galvanized bago nila pinturahan. So, tayo, tayo, tayo. Uh, kasi kailangan natin matapos. So, yun ang option. So, kaya ng suka, chemical dito. Okay, tayo. Ready na. Hindi pala kakasya yung dalawa guys. Meron isa pa.
Yan guys, uh, tapos na. Bali mamaya, uh, titingnan natin pag tuyo na siya kung ano yung itsura nung uh, nalagyan na, napahiran natin ng suka. Yung iba nga medyo namumuti na oh. Malalaman natin yan mamaya guys. So yun lang muna. Ubusin ko lang ito doon, dito sa lahat. Tapos mamaya, uh, video tayo ulit. Okay?
A few moments later.
So yun guys. Bali ito after one hour, ito yung naging itsura. Bali, ayan oh, maputi na yung ano. Ayan, maputi na yung tubo. Wala na yung kintab niya. Puti na yung makikita. Ayan, kahit dito. Ayan, kahit dito. Ayan, to, kahit yung dito, yung sa mga tubular na maliit. Bali, maputi na siya. Hindi na siya yung makintab. Ayan o, dito makikita nyo guys. Oh. Ayan, makikita nyo yung pinaka ano. Bali, wala na yung kintab niya. Dati makintab yan. Ah, ngayon wala na. Ah, maputi na siya oh.
Ayan yung naging effect nung suka. So doon guys, hindi ko na masyado may papakita kasi medyo madilim, malakas ng ulan. So yun, uh, bukas, uh, konting liha, punas na lang to at pipinturahan na natin. Ayan guys, mapapansin nyo, di ba? Ito yung dating G I. Medyo makintab pa siya dito, pero itong area na, itong ibang area, mapapansin nyo kulay puti na. Ibig sabihin, uh, nawala na yung galvanized niya. Kumbaga, nag-react na yung suka na ipinahid natin sa bakal. So, yan. So, yun lang guys. At share ko yung video pagka nagpintura na ako. So, yun ngayon, ito muna ang gagawin natin. Yan. Okay, thank you.